Mga idol, mga pulahan ang ipipicture natin ngayon tulad nito, di ba? Grabe naman yung gawang nito. Idol Charlie Main pala to mga idol. Ayun oh, tignan nyo naman. Grabe yung gagamba na to, no? Napakaganda. Gagamba number two naman tayo, <laughs> guys. Ito na, parang ano eh, no? Ang ganda eh, ang haba eh. Yun no, hindi ko trip masyado yung katawan niya, pero yung galamay niya pula kasi. Ito naman ang susunod. Puro Idol Charlie Main pala to mga idol. Iwan ko sa susunod. Ayan oh, grabe, kinikiliti-kiliti niya yung gagamba. <laughs> Sabi nung gagamba doon mga idol, tas kikilitihin niya ulit yan. <laughs> Sabi ng gagamba mga idol, kawawa yung gagamba, nakikiliti. Tapos eto naman. Yan. Walang mapaglagyan dito mga idol. Ang mga kalaban ay hindi yata kakayanin to. Ito mga naman yung next. Ayan o mga idol, Tonton Ariosa naman to ngayon. Ayan o. Op, ito naman si Flipside G, ang kanyang entry. Yan mga idol oh, ang gaganda ng pulahan nila. Yan, di ba? Di siya masyadong pula eh, pero pula siya mga idol, no? <laughs> Ito ano naman ang entry ni Kasungay. Nabatin din, no? Masbate, kalbong Masbate mga idol, oh. <laughs> Bakit ba ganito ang ating entry? Diba? Pagandahan daw, oh. Ayan mga idol. Ayan, oh, ito pa, ito pa, ito pa.
Pula nito mga idol, oh.
Napakaangas mga idol. Tignan nyo naman, gwardiya siya, oh.
O, diba?
Ginardiyahan niya yung limang gagamba. Ito pa ang next. Yan, puro sa atin naman to mga idol. Nanginginig-ginig pa, oh. Parang nagplaplangketa sa bilyar. At ito naman yung kasunod na gagamba natin. Ayan mga idol, oh, may ano, may parang may snow siya sa ano. Tapos manginginig-nginig na naman din kasi baka yung kamay ko na yung nanginginig. Ito naman si Million Views mga idol. May baka million views yan.
Mga card.
Ayan oh. Ganda no. Sobra na ito mga idol. Kaya nakaka-million views to eh. Ang ganda eh oh.
Grabe.
Tapos ito naman. Yan. Ito hindi to million <laughs> views. Thousand views lang to mga idol. Pero maganda rin siya eh oh. Magaang. Ito rin mga idol. Yan oh. Ewan ko kung million views na rin to. Si Orange. Orange Red to eh. Diba? Candy Red mga idol. So ayan lang guys. Maraming salamat sa inyo.